Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon magpictorial dahil nga five hundred k followers na si Eryan. Sobrang bilis nga talaga dahil nga parang dati lang nakikipag-sub to sub pa kami sa Y T pero ngayon sobrang dami na natin. Parang gusto ko na lang talaga kayong ikis isa-isa. Hala! Hi everyone! Dahil nga one hundred thousand followers na si Eryan.
So, ayun na guys, happy two hundred k followers. Naiiyak ako.
Kakagising ko nga lang bet nagulat nga talaga ako dahil nga five hundred k followers na pala tayo. Hindi ko nga talaga ina-expect dahil nga akala ko eh next week pa. Kaya naman naghanap ng agad ako ng Photo Self Studio para nga makapag-celebrate din tayo ng five hundred k followers natin. Biglaan nga talaga to dahil nga kailangan ay ma-post ko rin agad ngayon. Sobrang busy nga rin pala ni Ate Girl this week kaya naman talagang hindi ko na alam kung ano pang uunahin ko. Bebe time ay yung five hundred k followers ko. Chiris! Siyempre kayo yung uunahin ko ba dahil talagang love na love ko kayo. Hala, si Ate Girl ng bola pa. Buti nga talaga ay nakahanap ako ng Photo Self Studio na malapit lang dito sa amin. Hindi ko nga talaga ina-expect ba na magugustuhan nyo ko dahil nga sobrang O A ng tao na to. Hala! Dati nga talaga ay sobrang daming nagko-comment sa mga vlogs ko na napaka-arte daw ni Eryan. Ay talagang hindi ako makasagot dahil totoo naman be. Pero ngayon nga sobrang dami ko nang nababasa sa comment section na talagang nakaka-touch dahil nga ang gaganda ng mga comments nila. By the way, tapos na nga mag-ayos si Ate Girl kaya naman inaya ko na ang umalis sila mama. Sila mama nga talaga yung kasama ko lagi sa ganito dahil nga simula una pa lang talaga eh sila na yung sumusuporta sa akin. Bumili na nga rin pala kami ng mga lobo para nga meron akong hawak na five hundred k mamaya sa picture natin. Sobrang tagal nga talaga namin naghanap ng lobo dahil nga ang gusto namin ay yung malaking lobo na. Kaya naman ayan ba, inabutan na kami ng ulan. Nung nahanap nga pala namin Photo Self Studio ay dito lang sa may Paho, Caloocan. Kung alam nyo nga yung Virgin Club ay dito nga lang rin yun. Buti nga talaga ay meron pa silang slot ngayong araw pero madalas nga talaga ay fully booked na sila. Inagahan nga rin talaga namin yung pagpunta para nga makapamili pa kami ng magagandang costumes nila. Pansinin nyo na nga muna yung dress ni Ate Girl ba, naka-white pa siya kahit na maulan, ang lakas ng loob. Tapos ay nakarating na nga rin pala kami sa X Y Photo Self Studio. Ito nga talaga yung pinuntahan namin dahil nga marami silang costumes dito. Kahit na sobrang dami kong damit sa bahay ba, hindi ko alam kung ano yung susuotin ko dun. Kaya naman nasabi ko nga maghanap na lang kami ng studio na merong mga costumes na. Meron nga sila rito mga hairband, tapos meron rin mga kung anik-anik na pwedeng ilagay sa ulo. Malapit na nga rin pala mag-birthday si Ate Girl, kaya naman ayan dinampot ko na nga tong happy birthday na sash. Simula ngayong araw nga rin pala, eh, pwede na kayong magbigay ng regalo sa akin. Chiris! Meron nga rin pala silang mga ganitong toga kaya naman kung mag-graduation picture kayo eh pwedeng pwede nga rin dito. Ang naisip ko nga talaga para sa five hundred k pictorial natin ay mag-student uniform na nga lang si Ate Girl. Hala be, sabi ko student uniform hindi pang kasal.
Kasi, kasi ano yan, tawag dito. Ganyan, ganyan, ganyan.
Hmm. One, two, three.
Tatay ako na bulaklak.
Singsing na lang talaga yung kulang be, aandar na tayo. Chiris! Ito naman nga yung photo wall nila, o diba sobrang gaganda ng mga picture. Tapos pwede ka nga rin palang mag-ayos dito kung gusto mo, and meron nga silang mga free use of makeup.
Tapos,
Naaliw nga talaga ako dito dahil nga sobrang kompleto talaga sila sa costumes.
naps.
Kumuha nga rin pala kami ng tatlong ganito para nga sa aming tatlo nila mama at daddy.
Kumuha.
At dahil nga nagdala ko ng pangkulot ba, eh, nagkulot na nga rin pala si ate girl para nga kulot tayo para mamaya. Nag-retouch na nga rin pala kami ni mama dahil nga kami na yung next na pipicturan. Buti na nga lang talaga mas maaga yung punta namin dahil nga ayan kailangan pa talaga naming magpalobo. At ayan be, finally tayo na nga yung pipicturan. Hindi ka nga rin pala maiilang dito kung mahiyain ka dahil nga kayo-kayo lang naman yung nasa loob. Pwedeng ikaw na nga rin pala mismo yung magpicture sa sarili mo, pero ako nga ay sila mama na yung pinagpicture ko. Kung may mga pets nga rin pala kayo, pwede nyong dalhin dito dahil nga pets are allowed sa X Y Studio.
Ko.
Meron na nga rin sila mga costumes na pwede nyong isuot sa mga pets nyo.
Meron.
At eto na nga, babalik na nga tayo sa usapang five hundred K followers natin.
At nagsuot.
Nasuot na nga ako ng student uniform costume ko para nga talagang maganda tayo sa mga pictures. Ito nga pala yung color na napili ko, yung red and black costume nila.
Ganda. Kaya naman kita. Turo mo yung five hundred. Dali. Turo mo yung five hundred. Doon ka.
Ayun na, sige, picture na kita.
Ayan na ba, nagpipicture nga si Ate Girl, gusto ko nga lang talaga magpasalamat sa inyo sa pagmamahal nyo palagi kay Eryan. Hindi ko nga talaga yung na-expect ba na dadami tayo ng ganito dahil nga ang gusto ko lang naman noon ay gawin kung ano yung nakahiligan ko.
Hindi ko
Hindi ko rin talaga alam na sobrang dami palang magmamahal sa akin. Asahan nyo nga ba na kung ano tayo noon ay ganun pa rin si Eryan ngayon hanggang sa dumami pa tayo ng dumami.
Ano eh. O, isa pa. O, isa pa. Isa pa ulit yan.
Ay, dito ba?
Dito.
Oh, video.
Nagulat, nagulat. Ah, one, two.
Sobrang dami nga nagko-congrats sa akin, be, pero ako nga ang gusto kong i-congrats talaga ay yung mga magulang ko.
Ko.
Kapagpalaki ba naman sila ng babaeng sobrang ganda? Hala! Kung wala yung dalawang tao na yan, be, nakasama ko ngayon, eh malamang hindi nyo rin ako kilala ngayon. Sila nga talaga yung naging pundasyon ko sa pagva-vlog. Sila nga rin talaga yung inspirasyon ko para kumayod ng ganito. Naalala ko pa nga dati nung pumunta kami sa mall, tinanong ko nga si daddy kung gusto niya ba ng magandang sasakyan. Ang sabi ko nga nan, daddy, gusto mo ba nito, bibilhan kita niyan paglaki ko. Ayan be, ang ending hanggang ngayon hindi pa rin kami nakakabili. Pero onting sipag pa nga mabibili ko rin kung ano yung mga gusto ko para sa mga magulang ko. Kaya naman may favor nga ako sa inyo every yan. Okay, congrats naman sila mama at daddy na nakapagpalaki sila ng isang e-above na katulad ko. Hala! Congrats natin sila mama dahil nga nakapagpalaki sila ng maayos at tama. Biro mo ba ang dami naming magkakapatid, lima kami pero kinakaya nila sa araw-araw.
Ako pa ako. Ay, tas mga ganun tayo, ma. An, ano, ano.
One, two.
Ganon, ganon, ganon.
Ay, gagawa tayo ng heart. Ganun. Heart kayo, ganun kayo ah. Oh, ganito. Heart ba yan? <laughs> Heart ba yan? Paano ba mag-heart? Ganyan.
Eh, lapit mo sa akin. Ang tanga na lang.
<laughs> Heart ba yan?
Upo, upo.
Sayang nga talaga dahil hindi nga namin naisama yung mga kapatid ko dahil nga ang balak lang talaga namin ay picture ko lang ng mag-isa para sa five hundred K.
Ano ba?
Dahil nga thirty minutes rin kami dito sa loob at talagang sinulit na nga namin. By the way, kung bet nyo nga rin pala mag-picture dito, i-message nyo na nga lang yung X Y Photo Self Studio. Pagkatapos nga namin mag-picture, binigyan nga kami ng five minutes para nga mamili ng mga pictures ko. Sa mga malapit sa Caloocan dyan, alam nyo na kung saan kayo pwedeng mag-picture. Lagay ko na nga rin pala yung page nila para nga malaman nyo yung mga prices nila. Lastly, be, gusto ko lang mag-thank you sa inyong lahat kahit na naka-follow man kayo sa akin o hindi. Sa simpleng panonood nyo lang sa video ko, be, masaya na talaga ako doon. Pero mas masaya talaga ako na nakakapagpasaya ako ng ibang tao. May mga nagko-comment nga talaga na napapasaya ko raw yung mga araw nila. Pero hindi ko talaga alam be kung sa paanong paraan ko kayo napapasaya. Pero siguro nga kasi eh, mahal na mahal ko yung ginagawa ko kaya naman minamahal nyo rin ako ng ganto. Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!
Guys, gagawa kami ngayon ng Yema!
Yema! What's up mga ate at kuya? At ngayon, gagawa kami ng Whisper Challenge. Mga kakasins! So for today, ang gagawin po namin ay Pinoy Henyo Challenge.
Hi, Hi guys! Iya ako.
Two, three, go. Hi, guys!
Hi guys!
Welcome.
Ta-ta-ta-tanso! Ta-ta-ta-tanso! Ta-ta-ta-tanso!
Yeah.